Ano? Ayan, maulang araw po sa inyo lahat. Ayan, malakas po ang ulan dito. Ayan. Umulan na naman kami ngayon dito. Kanina umaga mainit. Ngayon, umulan naman. Ayan. Kanya guys, so, ang dilim ng langit. Sa mga sasakyan, may ilaw. Ayan. Oh. Pero kanina, ang lakas ng ulan. Ngayon, hindi naman masyado. Medyo may hangin na ng konti. Kaya yung ulan medyo slanting. Aha, mga drivers, ingat lang po sa pagdadrive. Kasi madulas po ang kalsada ngayon. Ayan. Aha, along the road kami. Malapit na kami maubos ang aming paninda. Ayan. Isang tray na lang, ubos na kami. Buti nga kahit maulan, naubos na. Ang umaga namin. Magandang umaga po sa inyo lahat. Harap mo dito sa akin. Ayan. Dapat siguro sinelfie mo na lang, ano?
Payong. Kunin mo nga yung payong, alisin mo. Oh.
Kasama ni mo dyan, eh.
Kaya ka na, ba't mo kinupi?
Nangyari sa payong mo. Wala ng payong mo. Uh-oh. <laughs> Madilim na araw. <laughs> Malutang na maulan na panahon. Ano naman mauubos. Ayan. Kanina pa ako hindi umupo. Ilang oras na. Hindi pala ako upo. Ayan, malapit na maubos. Ang tray na lang po. Ubos na kami. Naway mamaya nga po hindi po umulan. Kapag umulan mamaya, dito ulit tayo ha. Ano?
Oo.
Ayan. Ha, sira na naman natin payong. Nakailang payong na. Ayan, maulan na maulan. Dito kami nagtitinda guys sa ilalim ng puno ng mangga. <laughs> Sa highway. Along the road. Hindi naman kami nagtatagal, mga 3 hours lang kami rito. Tapos na. Kasi pabilis ang tinda namin. Nalipat-lipat lang naman kami ng pwesto.
Sa umaga, sa iba kami. Pag medyo doon tanghalian, ito. Ah, lakas ng ulan. Sana kaya, pag kaya lang pag maulan, medyo mahina ang ano, ang bilihan kasi malakas ang ulan. Buti nga, isang tray na lang, ubos na. Pero mamayang hapon, mayroon pa akong pantinda. Iba kasi panghapon namin, pag umaga. Ayan, ayan, ayan. Maulan, maulang araw. Ay lang na. Ayan.
Hi. Hello.
<laughs>
Ida. Maulan na araw ngayon, maulan, maulan ang panahon.
Ayan. Ayan guys, oh. Maulap na panahon na ayan.
Ako po yung driver. Driver na rolling store.
<laughs>
Maulan po ngayon. Ayan, oh. Ayan, meron darating naman para bakal, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, mabakal, oh.
Hindi, dadaan lang yan. <laughs>
Hindi pala. Yung, kala ko mabakal.
Ayan, mga sasakyan dito guys. Tricycle, bisikleta, kotse.
Oh. Kaya ito, nakapayong.
Mga truck.
Kasi maulan ngayon. Babawasan na taga bibili ng tinapay kasi maulan.
Yung payong namin, sira na naman yata. Oh.
Ayan, meron naman dumarating na ano, mga. Ayan, oh.
Ayan, yes lang. Okay po.
Ayan, oh.
Dali lang. Oh.
Ayan po.
Nabibili.
May bibili po, ayan.
Wait naman na yun. Try natin na namin. Medyo na kami nagkawas. Di ba, sa tabunon. Bakit nga?
Kay kami ako tinapay.
Oh. Ay, di ba sinuyo? Ay, ba ito? Oh, wala ko sa tigis. Ay, wala akong gis.
Una, gudis lang. Ayan, ayan. Nakabenta pa ng kaunti. Pang $3 na.
Ano binili? Ah, Ajis.
Is lang, this. Snack lang. Ayan.
Ayan, mabakal uli.
Ah. <laughs>
Ah, liliko pala yun.
Malamig ang panahon. Ayan, di ako mabasa ng ulan kasi bawal ako sa mabasa ng ulan. Ako ay allergy. Buti hindi kami nababasa guys kasi may bubong ito eh. Oh, atras ka na mga t-shirt ko dyan. May bubong itong aming rolling. Pag kaya lang pag maulan yan, nawawala yung para bakal. Ayan, dami ng sasakyan. Tricycle, may... Baka maulan na yan. Pasok mo konti sa'yo. Maulan na. Yan, dami ng sasakyan. Marating ng rush hour. Rush hour. Na? Haba na. Ayan guys. Malapit na kaming umuwi. Ayan. Ganda rin ang view sa lugar na ito guys. Ayan guys. Ang ganda ng view dito eh. Ayan, tingnan nyo. Oh. Ayan. Ang ganda ng view. Oh. Ayan. Ito ang view dito sa aming tinitindahan. Ayan. Paikot sa puno ng mangga. <laughs> Ayan. Dati doon kami nakapwesto sa may isang mangga na yan, oh. Ayan.
Ha, ha, ha. Ayan. Thanks for watching po. Don't forget to subscribe and click notification bell para updated po kayo sa aking mga videos. Maraming salamat po sa mga viewers, sa mga new subscribers, at naway marami pa mag-subscribe. Ayan. Salamat po sa suporta sa aking channel. Ayan, naway hindi po kayo magsawang panoorin ang mga videos ko. Ayan. Ayan, maulang araw po sa lahat. Oh, anong nangyari dyan? <laughs>
Bali, payong.
Nabali na naman yata payong ha. Pinagawa ko na yan. <laughs> Naubos na.
Nabali ang payong.
Madami na ito sinisirang payong eh. <laughs>
Bali ang payong. Lalo na lang sa sayaw ang ulan. Sa sayaw na lang tayo sa ulan.
Malamig na panahon. Aha. Pagkatapos ng init, sa lamig na.
Nanti ang nagturing.
Tinapay, kuya. <laughs>
Tinapay.
Ayan.
Tinda kayo ng tinapay.
Ayan guys, bye-bye.
Pandesal, pagkahangan.
Maulang araw. Ay, may bibili. Pera po. Ay,
Ito.
ay pa po.
Upo.
Akin na ka.
Ubus na to.
Ha?
Ubus.
Oh, hawaki. Ayan, hawaki, hawaki. Nakaon yan. 40. Nakaon yan. Walo, walo, walo.
Saan na?
Ayan guys, may bumili na naman. Konti na lang po, konti na lang. 12 na lang, 12 pesos na lang. Sold out na naman. Diba? Aha. Bye, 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 bye. Ayan. Diyan, diyan, maganda rin yun. Lahat ng tuloy mo. Ay, mangga pa, o pala.
Ito na, ito na, ito na. Gusto na, mahaba na. <laughs> Ayan, mahaba na. Pwede na to. Tama guys, ganda ng pwesto namin dito. Oh. Along the road ng kalsada. Hindi na kami nagpermanente. O, diba? Bye-bye.
Bye-bye. Don't forget to subscribe.
God bless us all.
Thanks for all mga OFW. Salamat po. Salamat po sa panonood.
Bye guys. Love you all. God bless us all.